Subscribe and like.
Eh, magpakilala ka.
Shout out!
Nur Hamid.
Nagbabalik kami.
Ganyan. My name is Normina.
My name is Russell DP Thailand. Taga El Nido.
My name Nur Hasan.
Kuya
Chris.
Chris.
Yeah, sige, ano, kanta.
Kuya Chris, happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy
Doon kayo tumingin ah.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati.
Hep hep hooray! <laughs>
Ang hair clip niya, guys. Hair clip ko mga guys.
Bakit? Sabihin niyo pangalan niyo para pag pumunta sila dito.
Pakita niyo, pakita niyo.
My name is Nur Hasan. Ako si Nur Hamid. Invite, ay, pumunta kayo dito sa El Nido mga guys.
Lang ako kaya.
Maganda, maganda po dito.
Maganda dito ang mga dagat.
At may island po. Guys. May tumatay.
Dude, di mo po. Ilang man ko to? Di mo po.
Wag po Ayan. Ayan mga guys. Ayan. Bye!
Ano sasabihin niyo?